Baliw na baliw siya sa'yo, Tin. Crazy for you siya.
Touch me.
Bakit? Gagawin niya lahat para sa'yo.
Oh.
Dadala ka ng buko.
Paglalaba ka daw niya.
Alo?
Ang pamilya mo.
Pati pamilya mo, buong angkan. Ano yan, Tin?
Water. Thank you. Para sa ano? Grabe naman.
Power!
Kaya pala pag tumatabi ako kay Jericho, to.
Nakapag-aral ka, girl.
<laughs>
Bakit?
Kayo, no? Ano yan, parang?
Ng N C L E X.
Para dito. Hindi niyo ba napapansin?
May nursing competition daw. Next week.
Ayaw niya manood ng ano.
Week
Ay, gano'n.
Ewan ko lang. Mm. It's gonna be a...
Pero nilalagay yung banana. Mamaya na yun.
Baby, you're a firework.
Success? Nako.
<laughs> Mga pambahay.
Mm.
Housewife. Correct. Desperate housewife.
Gusto ko palagyan ng malapot masyado.
Hindi kailangan hugasan yan.
Ba't may saging? Ako na makuha.
Pang ano, design. Shots.
Diyos.
<laughs> Pang ano,
Saging flavored
Panlasa daw.
panlasa.
biko.
Mm. Gusto ko nga lagyan ng milk eh.
Hindi na kailangan hugasan ng hot water.
Konti lang.
Okay na. Or nasobrahan naman.
Teka. Ayan.
Ay, nako. Saan kaya gaganap yung ano mo?
Ayan.
Ito, may pamunas na tayo, ha.
Ano yan?
May, may,
Bakit mo ina pinunit?
galing naman to sa amin. Sa